Litrato man natin ay kumupas, ikaw aking noon, ngayon at bukas. Kung paboritong kwento natin magwakas, ay ulitin kong ikwento bukas. Sa pagdating ay siyang ating buong pusong salubungin. Di man ngayon tulad ng dati, ang panata ko'y mananatili. Tutorial ng awiting Panata mula sa bandang Tothapi. Napansin ko kasi may ibang mga tutorial ng chords sa YouTube na mali yung pagka, may mga ilang chords na mali. Ito po ay, ang aking reference po ay hango sa Panata chords na mula sa page ng ultimate guitar dot com. Ito po yun. Ang chords niya po talaga ay standard, pero sa E, E, tapos A sharp minor seven flat five, then A major seven, B, and E. May mga tutorial po kasi na E sila tas nag-F sharp. Ah, hindi po yun. Mali po eh. Kaya ito po, aawitin ko po yun para makita niyo yung kaibahan. Start po tayo sa E ha, E. Litrato man natin ay kumupas, ikaw aking noon, ngayon at bukas. Kung paboritong kwento natin magwakas, ay ulitin kong ikwento bukas. Ayan, nakakasabay po kayo. Kasi yung ibang tutorial, litrato man natin ay kumupa. Hindi po. Sa chorus naman, E major seven, sa pagdating. Tapos E ay siyang ating buong puso, C sharp minor seven, tapos B, salubungin. Then B minor, di man ngayon tulad E is major seven. Then Apple minor, then E.
Ulitin ko yung chorus ha. Sa pagdating ay siyang ating buong pusong salubungin, di man ngayon tulad ng dati, ang panata ko'y mananatili. Yan, sim- simple lang po yung chords niya. Doon lang naglalaro sa A. Tapos then yung lyrics na na Bicol Naga na, kung same chords pa rin, ikaman mapungaw sa sakuyang paghali. A major seven, the A, makalingaw. Tapos C diminished seven, dito lang po yun. No. Yan. Na ako mauli. Ulitin natin ha. Kung ikaw man mapungaw sa sakuyang paghali, dai makakalingaw na ako mauli. Kung ikaw man mahadi na mapara ining miri. Same chords pa din. Kada aldaw na ikinurit, pinili kang daing pirit. C sharp seven, C sharp minor seven naman ngayon, then F sharp. Chorus ulit. Sa pag-abot kan panahon, inyo ining aakuon. Pareho lang. Liwangan yan lain kan dati, ang panata ko'y mananatili. Kaya tahan na. Yan. Kaya ko lang naman naisipan kasi uh, papagkamalan nila na A sharp minor lang. Pero ang totoo, A sharp minor seven flat B. Yun pa yung gagamitin.
Hindi F sharp. Litrato man natin ay kumupas, ikaw aking noon, ngayon at bukas. Yun lang, sana naintindihan nyo. At i-improve ko pa po ang aking tutorial sa mga susunod. Yun lang.